Guys, tatanim po kami ni Obeng. Ito guys, may mga sasakyan dito. Oh, nagja-jogging yan guys. Yung iba rito guys, galing pa sa labas. Karamihan ng nagja-jogging dito guys, hindi naman taga rito sa loob namin. Bilis na to. Ah, alis, jogging si Ubing ah. May dala kami guys, oh, idadagdag ko. Yellow ito guys. Kain alala, alala ko lang guys, baka mawala to. Ito ko naman mga sasakyan, oh. Guys, may mga sasakyan. Galing yan sa labas ng subdivision. Dito to, to nakaparada. Ah! Pogi ah. <laughs> Bakit? Ang taba naman. Dito kami guys sa kanto. Nilagyan ko ng gulong dito. May maliit pala rito ng ano guys, oh, mini mart. All day. Sa loob. Dito to. Makuha. Malayo no, toto. Ito na guys, yung nakahanda akong gulong oh. Yan. Ito guys, oh. Dadagdag ko lang to guys, oh. Oh, may mga tanim din ako rito guys, oh. Ayan. Ito guys, yung malaking gulong. Then, ito ko na.
Papa, eh, nandito na. Ito, oh, dito na ka ako.
Malaki to guys, galing sa anak kong si Anthony. Nagpalit siya ng dalawang gulong. Natuwa ko guys, dinala niya pa sa bahay yung dalawa. Sa Tanza siya nakatira. Ito may dala akong yellow guys, oh. Oh, may anak na. Dun, oh. Dun kita yan. Lagay ko lang guys dito. Ipagdasal nyo lang guys na walang kukuha. Kasi madalang ang yelo rito. Kaya minsan di ako nagtatanim dito guys sa labas. Doon lang sa may malapit sa guard house yung mga tanim ko na yelo. Kahit pa paano, may bantay doon. Yan, ito, ang ganda. Ang ganda na. Ayan oh, ang ganda. Pinuno ko to guys ng lupa. Nilagyan ko na ng lupa to guys kahapon. Kasi matagal din mapuno eh. Pag malaking gulong. May dala akong pala kahapon guys. Ayan na guys, tapos na. Ilang minutes na Ben?
Two, three.
Three.
Hmm.
Ito na yan.
Sama ko guys, si Ruben. Kuya ni Momoy Ben, thank you ah.
Salamat.
Ah, nip, naka-block ah. Ayan, iikot ka. Sige Toto, lakad lakad. Ingat to. Thank you Toto ah. May pasok ka, may pasok kasi guys si Raymond. Tulog siya, panggabi siya ngayon. Andun sa bahay, tulog pa. Alas sais yung pasok niya. three minutes na. May bagong walis guys, oh. Aming kalsada, medyo malinis. Meron silang walis dito guys, gamit ay hangin lang. Yung malakas na buga ng hangin. Ah, kaya ito, nawalisan banda rito guys. Oh, mamaya to guys, marami nang nagja-jogging. Simula guys, mga alas kwatro. Eh! Alas singko. Oh, may tumatakbo na nga guys, oh. Pero konti pa lang yan. Tapos dun guys sa gitna may naglalaro ng soccer. Ayun oh. Kasi malinis naman yun doon. May mga tao sa gitna guys. May nag-comment pala guys, sabi ba't di na ibalik yung cellphone ko? Ay dito naman yung nawala sa loob ng subdivision. Kasi guys, baka yung nakapulot, hindi taga rito guys sa loob. Kasi karamihan nagja-jogging dito guys, hindi naman taga rito sa amin. Tagalabas sila ng subdivision. Nyari, may dala lang silang bike. Yung iba guys, may dalang motor. Yung iba guys, may dalang sasakyan. Ayan oh, marami na nakaparada oh. Apat na. Galing lang yan guys sa labas. May dala silang sasakyan para tumakbo. Kasi maluwag naman to guys. Apat na lane ito. Ay itong circle, wala namang counterflow. Kaya yung isang lane sa mga nagja-jogging, yung tatlong lane, pwede sasakyan, pwedeng pumarada yung isa. Yung dalawang lane, pwede sa tumatakbo. Ay madalang naman guys yung sasakyan dito oh. Madalang ang dumadaan kasi loob naman to. Minsan tricycle, ayan guys oh, tricycle lang. Ayan oh, madalang naman guys, taga rito minsan. Kaya guys, hanggang dito na lang. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga grupo na sumusuporta. Sa susunod, isusulat ko yung pangalan ng grupo. Nakakalimutan ko kasi. Thank you po sa lahat. Bye-bye na po.